Giniba na ang karamihan sa mga bahay na apektado ng pagkasira ng isang river wall sa Navotas. Nakatutok si Raffy Tima.
Tulungan niyo po kami! Barangay San Jose!
Kasunod ng pagguho ng river wall, tuluyan ng giniba ang mga bahay na naapektuhan sa Barangay San Jose Navotas. Dalawang bahay lang ang natira dahil dito sumandal ang bahagi ng gumuhong pader.
Hindi ho muna namin pinatibag kasi once na tinibag namin yan, may posibilidad na gumuho hanggang dulo. So nagkausap po kami nitong gagawa at nagkaisa nga kami na huwag munang tibagin yan. Pag nasementohan na lang po nila, saka namin titibagin.
Habang di pa nabubuhusan ng semento, sandbag at plywood muna ang pansamantalang remedyo para di pumasok ang tubig. Ang lokal na pamahalaan, e-inspeksyonin daw ang iba pang bahagi ng river wall para makita kung may iba pang bahagi ang nanganganib na ring masira.
Siguro sa tagal po ng panahon na laging dinadaanan ng mga malalaking barko, so talagang lumambot na. Sinabi ko nga po dito sa shipping line na to na may posibilidad na if ever dito or yung sa dulo, baka ganyan din mangyari.
Si Dennis dito na raw ipinanganak, lumaki at nagkapamilya at naranasan na ring masira ang river wall malapit sa kanyang bahay noong nakaraang taon.
Parang tinapalan lang yata. Hindi ko sure, parang ganun lang eh. Umabot ng kulang isang taon uli eh. So parang lumaki lang talaga yung high tide ngayon sa laki. Hindi na kinaya.
Hanggang ngayon hindi pa rin tapos sa paglilinis sa mga residenteng naapektuhan dahil biglaan at minuto lang rumagasa na ang baha, wala raw silang naisalbang gamit. Malaking tulong sana para hindi na maulit ang lubhang pagtaas ng tubig kung naayos na ang nasirang Navotas Navigational Gate na dapat makukumpleto ngayong araw. Pero ayon sa Malabon CDRRMO, hindi pa ito natatapos dahil nais nilang tiyakin na kumpleto at maayos ang pagkukumpuni rito.
Sa halip ho na pilitin natin, madaliin natin, na baka ho masira kaagad muli, mas minarapat ho natin na gawin na po ng maayos. Meron silang 8 days na window ho para ayusin na ho yung dapat ayusin. Kasi ngayong panahon ito, hanggang July 8, mababa po yung high tide, kaya mas makakakilos po sila.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima nakatutok, 24 Oras.